Ngayong araw mga tol, nandito tayo sa Honda Prime Cycle na Nasugbu, Batangas branch at nasa harapan nga natin itong twenty twenty-four model ng Honda Click one two five i Special Edition. So alam nyo na mga tol, dito sa video na to alamin natin kung ano bang meron dito sa Special Edition ng Honda Click one two five i twenty twenty-four model. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Honda Click one two five at wala pa kayong idea kung ano bang meron sa scooter na to, so tapusin nyo tong video na to hanggang dulo. Sa video na to alamin natin yung specs and features, kung ano ba yung nabago dito sa bagong model na to. And syempre alamin na rin natin kung magkano na ba yung presyo nito ngayon. So stay tuned lang kayo mga tol bago ang lahat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. So unahin na natin sa makina niya. Gumagamit ito ng one hundred twenty-five c c four stroke two valve single overhead cam liquid cooled fuel injected engine. At naka-E S P na rin ito o Enhanced Smart Power na kaya mag-produce ng eight point two kilowatt at eight thousand five hundred R P M at max torque na ten point eight newton meters at five thousand R P M. Connected to a C V T transmission. At ang nagustuhan ko dito, naka-A C G na to or yung tinatawag na alternate current generator. So ito yung kapag ini-start natin yung makina nito ay wala na tayong maririnig na friction ng starter. So yun nga lang, wala siyang kickstarter kaya doon lang talaga tayo aasa sa electric push start niya. And may re-recommend din talaga ito pang daily use dahil matipid din kumonsumo ng gasolina. So pagdating sa fuel consumption nito, kaya nitong umabot ng fifty point three kilometers per liter. Pero syempre depende pa rin yan sa rider, sa throttle habit natin at sa road condition. Pagdating naman sa looks nitong special edition ng Click one two five, so wala naman itong pinagkaiba dun sa standard version, ganun pa rin naman yung body design niya. Pinagkaiba lang nila yung graphic design, ano, pati yung color ng mags at nung grab bar natin o yung pillion grab bar. So dito sa mags niya o sa wheels ay meron tayong kulay bronze dito, no? Ganun din yung kulay ng pillion grab bar natin. So mula dito sa head cowling niya, yan, color blue yung pinaka-cover natin dito, no? So tapos meron siyang decals dito ng Honda. And dito naman sa part na to, combination siya ng color white at ng blue. So parehong glossy yung paint na ginawa dito. And meron tayong decals dito ng fuel injection, ano, o yung program F I. Dito naman sa gilid, meron tayong decals dito ng Click, tapos may highlight siya na parang light brown and white. And sa part naman na to, meron tayong decals dito ng Honda, tapos meron din siyang light brown na highlight dito. And yung graphics niya dito na color blue at yung pinaka-background dito ay yung fairings niya na color white, ano, glossy yung finish. And yung parang pinaka-winglet niya dito sa gilid, ano, hindi binago yung kulay. Kulay itim pa rin siya. Dito naman sa side profile niya sa bandang likod, may mga lines siya ditong background ng napakalaking font ng Click dito, no. So meron siyang color na light brown and yung lines niya na color white, and yung pinaka-background niya yung body color niya na blue. And sa part na to, meron tayong decals dito na liquid cooled at may mga lines din na color white.
And pagdating naman dito sa headlamp natin, meron tayo ditong dual L E D headlamp na talagang napaka-aggressive at napaka-sporty na datingan. And meron din siyang parang winglet dito, no? Tapos may mga pointed design din. And dito naman sa front fender niya, kulay puti yung kulay niya, no? Tapos glossy yung finish ng paint niya dito. And meron siyang decals dito ng combi brake. At ngayon ko lang nalaman yung front suspension pala na ginamit dito ay from Showa, no? So yun, makikita natin meron siyang sticker dito ng Showa. So ganyan din yung brand ng ginamit na front suspension dun sa C B R one fifty R, sa Honda, sa Honda A D B one sixty. So hindi lang ako sure dun sa ibang unit o scooter ni Honda, no? Pero siguro Showa na rin yung ginamit dun, kaya siguradong quality pagdating sa mga front shock. And pagdating naman sa mags natin yan, meron siyang color na parang bronze na dark bronze, ano. So yun nga, ganyan din yung kulay ng pillion grab bar natin. And syempre sa disc brake o dito sa brakes natin, naka wavy disc na tayo dito with single piston caliper. At sa gulong naman may sukat na ninety over eighty, rim fourteen and tubeless na rin yung ginamit na gulong dito. Dito naman sa likod sa rear suspension niya, naka single shock absorber tayo dito, no? And pagdating naman sa brakes, naka drum brake. And yung gulong naman natin dito ay may sukat na one hundred over eighty, rim fourteen and tubeless na rin to. And dito naman sa taillight, very premium din ang design ng ilaw natin dito, no? And L E D na yung ginamit dito, ganun din sa mga turn signals. So talagang napaka-premium ng design dito sa bandang likod. So meron siyang reflector for added visibility and syempre meron na rin tayong ilaw para sa plaka. Pagdating sa meter panel na to, very compact mga tol ng design niya. And yung function niya, marami tayong makikita dito na info ng motorsiklo, no? And syempre naka fully digital meter panel na rin siya. At yung pinaka frame niya na talagang napaka premium, meron pa siyang logo ng Honda rito o yung emblem ng Honda. Sa mga switch naman mga tol ng handlebar, dito sa kanan meron tayong electric push start, and sa kabila naman dito sa kaliwa dito yung high and low beam, busina at yung turn signals. Sa susian naman natin, naka mechanical key shutter tayo dito, and sa tabi nito meron tayong button dito para sa seat opener, ano. So convenient siya dahil pipindutin mo lang, magbubukas na yung upuan. At meron din siyang utility pocket dito sa ilalim ng susian natin. So pwede natin paglagyan ng coins, ng basahan, et cetera. At dito naman sa kabila meron tayong cover dito, no, yung utility box natin dito. At ang maganda rito, meron siyang U S B port sa loob. So talagang napaka-useful nito kasi magagamit natin to sa mga mobile devices natin, ano. Lalo na kung maglo-long ride tayo, so hindi na natin kailangan magdala ng mga power bank. At ang maganda rito, hindi na natin kailangan magpakabit ng aftermarket na U S B charging port. At napakaganda rin ng legroom natin dito, no? Meron siyang color white dito na glossy yung finish. And dito meron tayong utility hooks. So magagamit din natin yan kapag bumili tayo halimbawa sa palengke. So pwede natin isabit dyan, safe na safe yung pinamili natin. At kung medyo marami tayong dala, no, meron naman tong floorboard o yung tinatawag nilang gulay board, ano. So talagang napaka-useful din niya kasi Kapag marami tayong dala, pwede nating ilagay dito. So very convenient kapag halimbawa mamimili rin tayo sa palengke. So meron tayong paglalagyan. And dito nga pala yung location ng battery natin, ano, yan, sa pinaka floorboard niya. Pagdating naman dito sa upuan natin, maganda yung cushion na ginamit and very premium din ang design, ano. Semi-step seat design siya and maganda rin yung grip, talagang makapit. And sa pillion grab bar natin yan, kakulay siya ng wheels natin, ano. Very premium din ang design. And dito naman sa ilalim ng upuan niya, meron tayo ditong storage box na pwede rin natin paglagyan ng mga gamit natin. And syempre, sa tabi nito yung fuel tank niya, no? At meron tayo ditong five point five liters fuel tank capacity. At pagdating naman sa seat height nito, hindi naman siya ganun kataas, ano? May sukat itong seven hundred sixty-nine millimeter at yung ground clearance niya ay one hundred thirty-one millimeter. And sa timbang naman, may bigat itong one hundred twelve kilograms. At pagdating naman sa presyo, ang S R P nito dito ay eighty-five thousand three hundred fifty pesos at ang down payment ay five thousand nine hundred. At kung kukunin nyo naman ng twelve months, ang monthly amortization nyo ay eight thousand eight hundred ninety-three. Pag twenty-four months naman ay five thousand five hundred sixty-two at kung tatlong taon o thirty-six months ay four thousand four hundred fifty-one. So yun mga tol, ang update natin para dito sa Honda Click one two five i Special Edition. Kaya sa mga nagbabalak maglabas ng Honda Click one two five Special Edition, sana ay nakatulong sa inyo itong video na to. At kung malapit naman kayo sa location na to dito sa Nasugbu, Batangas, so pwede nyo itong puntahan dito para makita nyo rin. Hanggang dito na lang muna mga tol. Kung bago ka lang sa channel na to, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-on na rin ng notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Meron din tayong Facebook page, paki-like and follow na rin. Maraming salamat mga tol. Always ride safe and God bless.